Hi, hello guys! Good morning! Welcome back to my channel. Guys, may pupuntahan kami. Pupunta po kami ng Padre Pio ngayon. Hello mga kids!
Hello!
Saan punta nyo?
Padre Pio.
Ah, Padre Pio. See you! Hi guys!
Pagod na ako.
<laughs> Kauumpisa pa lang, pagod na. <laughs> Magbanding na naman ng maglola guys. Dito sa likod ng Northridge kami sasakay guys ng tricycle. Magpahatid na lang kami dun sa Padre Pio. Kunting lakad lang naman. Mga five minutes. Dadaan na naman kami sa maliit na butas. Yay! Ang liit lang. Kasya naman. Maliit lang naman. Maliit lang naman ako. Hindi naman kalakihan. <laughs>
Di ba kasya?
Sakay na tayo tricycle. Ayan. Sakay na. Yeah.
Diretso uwi.
Ha? <laughs> Malayo.
Maraming tao ngayon.
Oo, linggo.
Araw ni Pio ngayon eh.
Ay, oh, marami talagang tao kasi yung mga sasakyan nandito na nakaparada.
Ano boss? Ha?
Diretso na po! Diretso po!
Oo.
Wala.
May misa kasi.
Naka twenty twenty-three dito, ano eh. Fiesta ni Padre Pio.
Mm-mm.
Buwan-buwan. Oh, paano to? <laughs>
<laughs> Tapos na yata ang misa eh.
Oh, meron pa kasi. Meron pa yan. Mas babi pa lang.
Na traffic. Naka-timing. Ngayon lang ako naka-timing ng ganito kadami sasakyan ah. Dito na nakaparada yung iba guys.
Atad. Wala kasing parkingan dito eh. Kaya ganito. Simple lang.
Mm-hmm, naging one way.
One way na.
Daming tao.
Baba ko lang to.
Parking guys, sir, or ano lang, hatid lang.
Hatid lang, hatid.
Baba ko lang.
Dito po, dun, kabila. Yan, dyan, dyan.
Doon, boss, doon. Kung wala doon, doon kayo.
Okay. Yeah. Dito na po tayo.
Eh, ma'am, kanina kay ma'am, sir. Bago sir. Sorted na po yan, sir. Apat twenty lang.
Daming tao guys. May misa kasi. Kain muna kami guys kasi hindi pa naman nag-uumpisa yung misa. Pili guys. Ayan yung ulam. <laughs> Nagutom. Ni. Ni.
Kain.
<laughs>
Kain tayo, guys. Wala pang misa.
Katawang panlupa ay tulad na nagmula sa lupa. Ang mga katawang panlangit ay tulad na nagmula sa langit. Kung paano tayo'y katulad ng taong nagmula sa lupa, darating ang araw na matulad din tayo sa nanggaling sa langit.
Inip na inip. <laughs> Kunti na lang, malapit na matapos yung misa.
Ay, naku, aakyat na ako. Malapit na aakyat tayo. Tulakan na na.
Ng misa.
Yeah, pwede na dito.
Pwede nang umakyat doon sa taas. Ang init-init ng pag-akyat natin.
Doon tayo, doon.
Ang dali. Una na kayo. Una na kayo. Bibidyohan ko kayo.
Magkakaroon po tayo ng second collection para sa ating proyekto.
Maaga pa.
Hindi ba yun tayo? Mamaya na. Ang dilim ah. <laughs> Sinusundan ako. Itutulak na naman ako nitong mga to. Kailangan. <laughs> Patungas kasi to guys. Okay, mamaya na ang tulakan. Kaya pa naman eh. Lalong mas maraming aakyat mamaya pag... <laughs> Eh, nakakapagod. Saan papunta tong daan na to?
Sa langit.
Langit. Huh. Nagtakbuhan ng maglola. <laughs> La. Walang nagtutulak sa akin. La. <laughs> Hindi ako makahakbang mabilis. Okay. Nakakapagod. Pahinga ako dyan. Upo muna ako. Pagod. Dito tayo sa taas, guys.
Tanggalin natin yung white sa pink para may red.
Ah.
Wala pa tas kalahati.
Wala pa sa kalahati. Huh. Bundok na nga ito. May simento lang yung daan. Nasa tuktok na tayo ng bundok. <laughs> Oh, malapit-lapit na.
Wala pa tas kalahati.
Mula sa simbahan, wala pa tayo sa kalahati. Whew. No ko. Nakapagod. Sobrang init. Yan, medyo patag na. Tapos patungas uli. Huwag anong painit na dito sa kabila kasi may lilim ng mga punong saging. Dito na. Ready, one, two, three. <laughs> Takbo. Tabi-tabi po. Pagod ne? Ne? Ano eh? Ah, grabe na. Sa bibig na lumalabas yung hangin.
<laughs> Hmm. Ay. Ha? Parang ano?
Wala na pala itong laman. Nabitbit pa ako.
<coughs> Excuse me. Init guys, tinan mo. Ito mga taginting ang init. Hindi ko pa nakita yung ulo ni Padre Pio. Ah. Bili akong itlog.
Kala ko may bahay. Laki naman yan.
Oo nga. Yung medyo matamis.
Wala po, isuka lang po.
Alam.
Buko juice po, banana Q, sumang kamuting kahoy po, banana Q bagong luto.
Lagyan mo kahit konti.
Kunti lang.
Ano, mag-iiyakan tayo.
<laughs> Ikaw maunang umiyak dyan, ikaw nakaunang rinig dyan eh. Kaya mo sa? Ano ba banana Q? Buko juice po, banana Q, sumang kamuting kahoy.
Magutom ako akyat sa ano. Sarap sana yung may matamis. Masarap ba? Ito mo na?
Yan lang, nandyan yan.
Yan, drama na. Na oras na ba? Alam ko alas dose kasi yun eh.
Alin?
Yung drama na yun.
Papa Dodot? Wala, maaga pa.
Hindi, yung ano,
Honey guys. Pure daw, pure. Pure wild honey. Yan eh. Oh, yun ang sinasabi ni Jan Jan. Mm.
Tumulo.
Oo. Yun ang sinasabi ni Jan Jan. Buti si Madam hindi nag ano, nagsabi na magpabili siya.
Ano?
Yeah. Bango? Ni, isa pa ni. Lingkod kog balik.
Ha?
Lingkod kog balik. Nalipong ko. Nahilo ako. Yan mo muna sa harap. Ano muna sa akin. Dandahan lang akong tatayo kasi nahihilo ko. Hindi ka mag-block. Ganun pala yun pag ano, yung umupo ka tapos bigla kang tatayo. Ano?
Hmm, galing tayo sa init.
Dahan-dahan lang ako tatayo. Ha? Yeah. Yan po yung suka na binili namin. Ayan. O, diba? Sarap niyan. Oo, sigurado kakain yan. Pagkain lang wala ng mga bata na yan. So, bumili tayo ng dalawang honey, guys. Sukang pinakurat. Tanghaling tapat. Oh, may foreigner na paakyat. Bababa na naman tayo, guys. Yung babang baba. Talaga. Yung mga bahay dun. Malayo. Oh.
Puro manihigda, uy.
Anan, kapoy.
Ah. Maglingkod, kapoy. Magtungas, kapoy. Maglugsong, kapoy. Oh, pahuway. <laughs> Sige man kapoy, ay di, pahuway. <laughs> Oh, ning init na pod. Wow, katigtingting bas init oy. Asa na katong duha? Lisod. Antos lang jud. Antos lang. <laughs> Antos para masantos. <laughs> Saya jud. <laughs> Ah. Ay. Katulo na. So tatlong beses na namin punta dito guys. So wala nang tao yung kapilya. Mamayang alas tres may misa daw uli. So hindi natin makita yung pinanggalingan natin nandun sa babaw.
Teka na, uwi.
Hindi yan durian.
Sa Star Mall, dyan sa ano?
Kamansi yan.
Alin? Kamasin yan, boy.
Walang suha. Meron doon.
Sa Northridge.
May suha ko kanina.
Oo, parang bayo to. Sabi ko, lurat-lurat pa ang mata ni.
Ito.
Naupo ako kasi napagod. Bili ako ng papaya, kamunting kahoy, kamuti. Ganda ng papaya guys. Ayun oh. Oh.
Lalaki fresh na fresh.
Oh, fresh na fresh. Pwede ka nang mag sell stock.
Mangga, boy. Bili ka mangga.
<laughs>
Ayun, oh. Yung Domingo, may
May puno doon.
Ay, sarap lang ito.
Oo.
Baka may ahas.
<laughs> May ahas din.
Okay na, ma'am?
Ayan, kamunting kahoy, kamuti, mani, star apple.
two seventy-four.
Ang dami. Hindi ko na mabigkas lahat.
Baboy, ma'am. Isang daan ng kilo.
Pakita ko na lang.
Ay, snake!
Hmm. Oh, uwi na tayo. Huwag mag, uh, huwag mag-alala. Pauwi na tayo.
O, bitbit mo na, boy. Go home na. Kay gabi na.
Uy, uy. Uh, sasakay na kami ng tricycle. Uy, kakatol ba sa lubot?
Dali mo ito, mami. Dali mo mapalakal tayo. Dali, ano?
Dali, dahil mabigat yung dala ni Mama La.
Bigat akin.
Sabi ng ahas, hindi na ako makikita na ganun ahas.
Hindi rin. Hapsay, wala nang tao.
Kaya mamaya.
Ulitin mo, ulitin mo. <laughs> Ka na, mag, ano ka na, magbabay ka na sa ano.
Bye-bye guys.
Thank you for watching. Sabihin mo.
Init, super.
Sabihin mo, thank you for watching.
Thank you for watching.
Shout out, sino siya shout out mo?
Shout out kay mami na nanonood.
Saan siya ngayon?
Na kay Dubai.
Nasa Dubai. Ah, sige, shout out daw sa mami niya nasa Dubai. Yung kapatid niya nandun, nauna na at napagod.